Kanoypi, tapos na kami nag-apply ng ano, motor. Bali, na-approve naman na. Balik na lang kami mamaya at magkakamotor na yung kapatid ko. <laughs> Excited.
Ah, excited, Kanoypi.
Ayan na, ito na yung kukunin namin. Wala nang pagpipilian eh. Nag-iisang block. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga Kanoypi. Lalabas na naman tayo. At anong oras na? 5:39 na ng umaga. Palabas pa lang tayo. Bali, napainit ko na yung makina ni Mia mga Kanoypi. Pinatay ko lang. So, punta na tayo sa AGL. At magagas pa tayo. No? Ayan, nandito na tayo at nakapagpagas na rin ako mga Kanoypi ng 200. Full tank na si Mia mga Kanoypi. Morning sir! Wala pa sila Auntie Lisa dito, kaya punta na tayo doon sa kanila. Ayan, nandito na tayo. Ayan mga Kanoypi, naibaba na natin sila Auntie Lisa. As usual, 100 pesos na naman yung buena mano natin mga Kanoypi. No? Hanap ulit tayo ng panibago. May buena mano na tayo. Ayan, may pasahero tayo mga Kanoypi. Ay, sa ato dyan ko ni Akoy.
Uy, iyayal alata kasi mo.
Aya.
Dapat alang na ti pagload na katakwa na mo ta.
<laughs>
Umaya mo lagpalpalingki di gatang ako.
Uy.
Na makatutuwa ka damot tilot na da merienda na.
Yan, tay. Tay, ko to yan.
Wag ka lang tao. Yeah. Katuro pa, balay ko.
Thank you. Ayan. May 50 na naman tayo na naidagdag sa ano, pasada natin mga kanoypi. Punta tayo ng EGL. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Sundo na tayo ng mga bata. Bali, napunasan ko na dito eh. Sige. Ayan. Dito ka na, ding.
Saan ka madading? Thank you. Ayan, 50. Kumita na naman tayo ng 50 pesos mga kanoypi. Plus yung unang naisakay natin, nagbigay naman ng 30. Alright. Saan tayo, boss?
Mitura.
Mitura. Lampas ng pisyo, no?
Oo, ito sa may tulay.
Oo.
May pababa doon. Thank you, tol.
Sige, sir. Thank you, thank you. Ayan, mga kanoypi. Binigyan naman tayo ni sir ng 250. At nagantay lang tayo saglit. Tapos bumili ng buko sa bayan. Binigyan tayo ng 250. Ayos, no?
Ayan. Dito tayo sa Motoposh. Mag-a-apply tayo ng ano, ng motor mga kanoypi. Samahan natin yung kapatid ko. Boss!
Ngay, dagita ngay na.
Repo. Mag-a-apply na kami. Kas agijay, kas awan ulugan da. So nga ang bagada te kailangan na. 125. Yan ay mga motor na pagpipilan ng kapatid ko. Black. 155 ba yan? Ayan, magpipill up na lang ng papel. Tapos na kami nag-apply ng ano, motor. Bali, na-approve naman na. Balik na lang kami mamaya at magkakamotor na yung kapatid ko. Excited!
Ah, excited ka, Noypi.
So, nagpapahanap siya ng ano, ng second hand na motor. Mas maganda yung brand new mga kanoypi, di ba? Kaya yan, nag-apply kami dito sa Motoposh Urdaneta. Bali, tignan natin mga kanoypi kung ano, nandiyan na yung asawa ng kapatid ko. Dahil babalik kami sa ano, sa may Motoposh. At ilalabas na namin yung motor ng aking kapatid ngayong araw na to. Kaka-apply lang namin kanina. Ngayon, pwede nang ilabas yung motor mga kanoypi. Bali, dyan na lang kumuha ng brand new motor yung kapatid ko. At mas maganda nga naman, di ba? Kasi nga, pag second hand, hindi mo alam kung magandang klase yung motor na bibilhin pag second hand. At mahirap pang mag-transfer ng pangalan sa second hand na motor. Mas maganda dyan sa brand new dahil sila na magta-transfer, no? Sila na mag-ano ng papel niya para mapangangalan sa'yo <laughs> yung motor. At kinumbinsi ko kasi yung kapatid ko mga kanoypi na ano, mag brand new na lang para ano, mas maganda. Hindi sakit ng ulo, di ba? Right? Ayan mga kanoypi, nandyan na yung asawa ng kapatid ko. Kararating lang at punta na kami doon sa ano, sa Motoposh. Labas na namin yung motor niya. Sarap pa ya dyan. Sara muna natin tong gate mga kanoypi.
Ayan. Mukhang uulan pa. <laughs> Ito na mga kanoypi, ilalabas na yung pangarap na motor ng kapatid ko. Na brand new, hindi na second hand.
Ay, sir, pag 125 sir, isa lang. 155, dalawa yung siya.
Ayan o. Anong masasabi mo? Yan na ate.
Okay, ito na. Wala nang iba, ito na.
125 talaga sir, ganito talaga.
Ayan na, kulay black na Motoposh 125. Ayan na, subukan na. Ada. Hindi pa nakakuha ng gas. Ayan, ang ganda. Ay ko ano? Ay ko na lang ata kas lang ay ata. Dim light na lang aja ka. No, silaw na nga talaga eh. Ayan oh, lakas ng ulan mga kanoypi. Blessing sa motor ni kuya. <laughs> Blessing. <laughs> Maliligo agad ng ulan. Ayan na oh, yung Pinoy 125 Motoposh. Tundok pa yung bing. Okay. Kinaw. Ayan, uwi na tayo mga kanoypi.
Sundo muna tayo sa apo ni Madam Luz. Ayun. Hatid na natin yung mga bata. Thank you. Tara na.